Hello guys! Magluto na naman tayo. Siyempre maglagay lang tayo ng kunting mantika. Mainit na kasi itong pan na ginamit ko. Kanina pa pala nakasindi yung ating kalan. Yan. Unahin ko pala yung luya. Siyempre, halo-haloin ko lang hanggang sa lumabas yung aroma ng luya. Sunod ko yung sibuyas. Sunod ko yung bawang. Sunod ko naman yung bell pepper. Ihuli ko na yung carrots para medyo crunchy pa yung carrots natin mamaya. Yan, ilagay ko na yung pork natin. Nakamarinated na siya, siya guys. Naglagay ako ng kalamansi, toyo at saka oyster sauce. Ayan, ilagay na natin. Siyempre, halo-haloin lang natin para ma-mix ng maayos yung mga ingredients na nilagay natin. Antayin lang natin magtubig yung ating karne. Lalabas yan. Bago natin lagyan ng unting tubig. Hinaan ko lang yung apoy. Mag-add pala ako ng tomato sauce. Ay, tomato paste pala to guys. Nagkamali na tayo. Unti lang din, baka umasim naman ng todo.
Maglagay na ako ng tubig para palambutin muna natin yung pork. Yan guys, tatakpan mo lang na natin yung ating niluto hanggang sa lumambot yung pork. Ayan guys, kumulo na yung ating niluluto. At saka malambot na rin yung pork natin. Lagay ko na rin yung ating marinated na liver. Ganun pa rin, naglagay lang din tayo ng kalamansi, oyster sauce at toyo. Halo-haloin ko lang muna guys para ma-mix yung liver natin na nilagay. Hinuli ko siya kasi nga para hindi ma-overcook yung liver natin kasi pag nasobraan, titigas naman din siya. Parang kukunat yung liver natin. Maglagay din ako ng green peas. Ito pala yung paraan ko ng pagluto ng igado. Pero iba-iba din naman yung pagluto nito. Tatakpan ko lang din ulit guys. Papakuluin muna natin. Ngayon guys, mag-add na ako ng carrots. Ilagay ko na yung carrots dito. Halo-haloin ko lang. Ayan, masarap na yung igado natin. Medyo marami lang siyang tubig. Dinamihan ko kasi yung mga kasama ko, naghahanap din talaga sila ng sabaw. Kasi pag kunti lang, sasabihin, ano ba yan, walang sabaw, kaya dinamihan ko na siya. Maglagay na ako ng black pepper. Titimplahan na natin siya guys. Titikman ko muna kung anong i-add natin. Mag-add pa ba tayo ng asin? Mag-add lang ako ng konting asin. Siyempre, mag-add lang din tayo ng konting magic sarap para naman may lasang sarap. Kailangan ko ng bilisan to guys, o diba nalaglag na yung sandok. Kasi dumating na yung mga estudyante. Gutom na to for sure. May nakalimutan pala akong ilagay dito guys. Naglalagay din ba kayo guys ng dahon ng laurel sa igado? Ako naman, nag-a-add ako pero huli na siya. Add lang din sa aroma sa igado natin. Pero nasa inyo pa rin yun guys kung maglagay kayo. Kasi iba-iba naman yung taste natin pagdating din sa lutuan. Pag nagluto pala.
Ayan, titikman ko na naman siya ulit guys kung tama na yung timpla natin. Mag-add lang din ako ng konting sugar guys para mag-balance yung ano, asim at tamis. Kasi naglagay tayo ng kalamansi kanina. Parang nag, medyo nasubraan natin ng kalamansi. Medyo umasim unti. Kaya nag-add ako ng konting asukal. Tatakpan ko lang din ulit guys. Tapos, parang kulong-kulo talaga siya. Ayan guys, tapos na tayo magluto sa ating igado. Ayan, masarap na. Nag-antay na yung mga kakain kasi gutom na daw sila. Ayan, kain po tayo. Bye!